Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. For today's Pacham video po ay magluluto lang po ako ng sayote na lalagyan ko ng giniling na pork. So, first time na first <laughs> time ko magluto ng sayote na may giniling na pork. So, ito po, meron tayong giniling na baboy. Tapos, tatlong pirasong sayote, gagamitan ng mantika. Yan, panimpla ko ay patis. Tapos, meron tayong black pepper powder, isang buong bawang chopped, sibuyas slice, and then tatlong pirasong kamatis slice. O, diba? Okay. Alam na alam nyo na ito mga lovely people. Pero, sa totoo kasi, kaya po hindi po ako, sabihin na natin siguro mga twenty <laughs> years na hindi ako kung nakakain nitong recipe na ito. Kasi po, yung sayote, sabihin na natin na isa, isa po siya sa mga gulay kasama nung upo na yung sabihin natin hindi po talaga ako yung natatakam. Yung hindi ko masyadong hinahanap-hanap. Mas hinahanap-hanap ko pa yung ampalaya, kalabasa, munggo, ganyan, okra. Pero ito siya, hindi masyado, hindi kami masyadong close nito. Ayan po. Yun po yung storya niyan. So, sabi ko, matry naman din natin. So, lagyan ko lang ng almost two scoop ng paminta kasi marami-rami yung karne ko. Ayan po. Kamatis naman. Pwede na yan siya. Kaya lagay ko na yung ating giniling na karne. Kamatis. Sa giniling na karne po, lagi ko pong pinapayo kung hanggat maaari, kayo po yung mamili ng uh, laman, tapos sa kanya ipagiling. Kasi mas maganda siya compare doon na yung bibilhin yung nagiling na, di ba? Opinion ko lang naman. Mekos natin. Yan, tatakpan ko po ito. Pagluto na, doon ko lang ilalagay yung sayote. Tama ba itong pinagagawa ko? Parang gusto kong lagyan ng konting asukal ito. Pero tingnan natin. Ano ko lang. Tapos medium heat lang. Okay. Check natin.
Nagtubig siya ng kusa. Hindi ko po yan nilagyan ng tubig. Ayan. Tinikman ko po. Kailangan ng pambal- pambalanse. Ayan. Dalawang scoop ng brown sugar. Hintayin ko lang na medyo mas magtuyo siya. Saka ko ilalagay yung sayote. Ayan. Very low heat na talaga. Ayan, dyan muna siya at ako'y maghuhugas lang. Hmm, pwede na yan. Nagmamantika na siya. Pagkasyahin ko itong <laughs> sayote ko dito. <laughs> Si kuripot sa ano no, sa kawali. Di po talaga. Ay, kasya dun sa kawaling yun. Kaya nilipat ko na lang po. Yan. Tapos, konti na lang to. Mas, basta maluto lang na yung sayote. Ano? Kayo pa yung tinatanong ko. Haha. Yan. Pan ko pa ulit to. Ba't ko pinatay? Dapat yung camera yung <laughs> wala sa hulog eh. Ayan, mga lovely people. Luto na po yung ating sayote. O, diba? So, mananghalian na po tayo. Hello mga lovely people, it's Tikiman time! So today is eleventh of April. Grabe kaigang sa universe. So, parte kaigang jud sa earth, sa Maranding. So, ito lang muna. Tikman natin kung unsay resulta na ko ang sayote, no? And giniling. Kain po! Init pa kayo. Mm. Ano naman siya?
Sakto lang na nilagyan ko ng konting asukal. So, gaya po ng sabi ko, <laughs> hindi po talaga ako super fan ng ano, <laughs> sayote. <laughs> Sorry po sa inyo dyan na <laughs> love na love ang sayote. Hmm. At least nakakain ulit nito. After how many, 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 many long, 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 long years. Hmm. Ayan po. Pero, ito naman, pagka, ano, yung nagtitinolang manok, pero hindi yung native, kasi kapag yung native, masarap talaga doon yung papaya tsaka malunggay. Pero pagka yung one time, simula nung umuwi ako last year, nakapagtinola ako ng manok, nga nilagyan ko din ng sayote yun dun. Keri-keri yun. Pero nilalagay ko, pero hindi talaga din na kinakain ko talaga yung sayote. Basta may mailagay lang akong sayote, ganun. Ayun, so paano po mga lovely people? Thank you po sa pag-share ng inyong ulam. <laughs> Baliktad, ano. Ah, ako po yung nakiki, ano, nakikikuha ng idea kung anong maulam <laughs> for today's video. <laughs> Ayun, so thank you for watching. Thank you po sa inyo lahat dyan. Ingat po tayo palagi. And <clears throat> God bless us all. Keep safe. Enjoy cooking. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Mama, ciao, ciao.